Bilang isang matalas at maalam na Pilipinong senior citizen, malinaw sa akin kung gaano kahalaga ang manatiling updated sa mga patakaran ng Social Security System, lalo na ngayong mas mahigpit na ang kanilang pagpapatupad. Isa sa pinakamalaking pagbabago na dapat bantayan ay ang pinaigting na Annual Confirmation of Pensioners o ACOP. Ito ang taunang beripikasyon na kailangang gawin ng mga pensioner upang matiyak na tuloy-tuloy ang kanilang buwanang pensiyon. Sakop nito ang lahat ng retiradong pensioner na naninirahan sa Pilipinas na may edad 80 pataas simula Marso 2024, lahat ng retiradong pensioner na nakatira sa ibang bansa, mga total disability pensioner, survivor pensioners, at mga dependent na bata sa ilalim ng guardianship. Kapag hindi nakapag-comply sa itinakdang buwan, karaniwang nakabatay sa birth month, automatikong masususpinde ang pensiyon isang buwan matapos ang nasabing buwan. Mas mabigat pa, kapag umabot ng 2 taon na walang compliance, automatikong kakanselahin ang pensiyon. Kapag nakapag-comply naman, inaasahang magre-resume ang pensiyon sa loob ng humigit kumulang 2 buwan at maikakredito rin ang naipong accruals, base sa malinaw na probisyon ng ACOP Guidelines, ng proseso ng compliance ay hindi naman mahirap kung ito ay paghahandaan. Para sa mga pensioner na nasa Pilipinas, maaaring isumite ang kumpletong ACOP form, isang primary ID o dalawang secondary IDs, at ebidensya tulad ng chest level na litrato na may kasamang dyaryo na malinaw ang petsa at headline, o may TV news ticker na malinaw din ang petsa. Maaaring isumite ang mga ito sa pinakamalapit na SSS branch, sa bangko kung saan dumadaan ang pensiyon, o ipadala sa pamamagitan ng email o koreo. Para sa mga nasa ibang bansa, pinapayagan ang pagsusumite sa pamamagitan ng video conference gamit ang MS Teams sa nakaschedule na appointment o sa pamamagitan ng email at koreo sa OFW Contact Services section o sa pinakamalapit na Foreign Representative Office. May hiwalay na patakaran para sa mga total disability pensioner, at kung hindi talaga makalabas ng bahay, maaaring mag-request ng home visit mula sa SSS. Kasabay ng mas mahigpit na pagpapatupad ng ACOP ay ang pagbabago sa contribution rate at monthly salary credit, MSC, na nagsimula noong Enero 1, 2025. Itinaas ang kabuuang contribution rate sa 15%. Sa mga empleyado, 10% nito ay sagot ng employer at 5% ay mula sa empleyado. Ang minimum MSC ay tumaas sa 5,000 piso, habang ang maximum MSC ay umabot sa 35,000 piso. Para sa mga senior na patuloy pang nagbabayad bilang voluntary o self-employed, malaki ang epekto nito sa magiging batayan ng kanilang benepisyo. Ayon sa patakaran, kung lampas na sa 60 ngunit wala pang 65 taong gulang at may mahigit 120 kontribusyon, maaari pa ring magpatuloy maghulog hanggang edad 65 upang madagdagan ang basehan ng pensiyon.
Kapag 65 na at kulang pa sa kinakailangang hulog, pinapayagan pa ring tapusin ito upang maging karapat-dapat sa buwanang pensiyon. Isa pang mahalagang balita ay ang nakatakdang pagtaas ng pensiyon simula Setyembre 2025, bilang bahagi ng 3 taong sunod-sunod na pension increase program. Ayon sa SSS, tataas ng 10% kada taon ang retirement at disability pensions, at 5% kada taon para sa death o survivor pensions mula 2025 hanggang 2027. Pagkatapos ng 3 taon, aabot sa 33% ang kabuuang dagdag para sa retirement at disability pensions, at 16% para sa survivor pensions. Siniguro ng SSS na hindi kakailanganin ng karagdagang contribution rate para pondohan ito at nananatiling matatag ang pondo kahit mabawasan ang fund life mula 2053 patungong 2049, na inaasahang maibabalik sa pamamagitan ng mas mahusay na koleksyon at pagpapalawak ng membership. NSA personal kong karanasan bilang isang senior pensioner, hindi biro ang epekto ng mga patakarang ito. Sa tuwing papalapit ang buwan ng aking kaarawan, inihahanda ko na agad ang ACOP form, mga valid IDs, at ang litrato na may kasamang dyaryo o TV ticker na may malinaw na petsa. Kung nasa ibang lugar ako o hindi makapunta sa branch, ginagamit ko ang email submission option at sinisigurong tama ang address at format ng subject line ayon sa opisyal na patakaran. Kung ako ay nagbabayad pa bilang voluntary member, lagi kong kinukuha ang aking payment reference number, PRN, bago magbayad upang matiyak na maayos ang posting ng hulog at maiwasan ang anumang problema sa records. Alam ko ring mahalagang bantayan ang tamang pagpili ng MSC upang masiguro ang mas mataas na pensiyon sa hinaharap, lalo na't nakasalalay dito ang retirement, disability, death, maternity, sickness, unemployment, at funeral benefits. Hindi rin dapat balewalain ang SSS Pension Loan Program para sa mga pensioner na nangangailangan ng dagdag pondo. Mas mababa ang interes nito kumpara sa mga pribadong pautang at direktang ipinapasok sa bangko ng walang ATM collateral. Gayunpaman, kailangang disiplinado sa pagbabayad upang maiwasan ang penalty at problema sa susunod na loan cycle. Para naman sa mga pensioner sa abroad, malaking tulong ang video conference option ng ACOP para hindi maantala ang pensiyon dahil lang sa kakulangan sa dokumento o hindi pagpapadala sa tamang oras. NSA kabuuan, malinaw na mas mahigpit na ang pagpapatupad ng SSS, ngunit hindi ito para pahirapan ang mga senior. Layunin nitong tiyakin na napupunta sa tunay na karapat-dapat at buhay pa ang pensiyon. Kaya't ang pinakamahalagang gawin ng bawat pensioner ay maging maagap, markahan sa kalendaryo ang birth month para sa ACOP, siguraduhin updated ang personal information sa My SSS, huwag magbayad ng walang PRN, planuhin ang MSC kung nagpapatuloy pang maghulog, at bantayan ang Setyembre taong 2025 para sa unang tranche ng pension increase. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na hindi mawawala ang ating benepisyo at mapapangalagaan ang pinaghirapan nating kontribusyon sa loob ng maraming taon.